Simulan natin ang balitaan sa inaakusahang kulto na Socorro Bayanihan Services sa Surigao del Norte.
Pero giit ng grupo, imahinasyon lamang ito ng mga taong galit sa kanila. Narito ang report.
Nagsimula raw bilang peace-loving organization ang kontrobersyal na Socorro Bayanihan Services sa Surigao del Norte. Ayon mismo ito sa dati nilang miyembro na si Edelito Sangco.
Practice ng bayanihan.
Pero matagal na rin daw siyang tumiwalag dito.
Sila naglihis, lumihis ng landas nung starting nung twenty seventeen. Meron na silang ginugroup na bata, uh, seventeen years old nung, nung taon na yun, na ginugroom na parang mag-assume as a reincarnation ng, ng Senior Santo Niño. Kaya nga tinawag siyang Senior Agila.
Meron din naman ng private army ang grupo ayon sa whistleblowers. Sabi ni Sangco na ngayon tagapagsalita ni Socorro Mayor Riza Timcang, mismong alkalde ang nagpabuo ng task force para imbestigahan ang mga alegasyon ng iba pang miyembro.
Nilabas nilang lahat ang mga kahindik-hindik na mga pangyayari sa loob na hindi namin alam, kami na andito lang sa labas.
Mm.
Kaya nag-request si Mayor ng, ng sa N B I Director ng Investigative Assistance.
Una nang tinawag ni Senadora Risa Hontiveros na kulto ang grupo, umano'y nang aabuso ng mga batang miyembro. Sangkot din daw ito sa iligal na droga, pero itinanggihan ng samahan.
It, it's only guni-guni lang, imagination lang. They can come anytime and uh, we are ready if uh, they can find any laboratory. So, uh, we welcome, we welcome.
So bukas po ang inyong pinto dyan sa Socorro? Bukas ang pinto nyo dyan kahit dumating dyan eh, D I L G, ang Senado?
Yes po. Yes po, yes po. Uh, gusto namin.
Pagtatayo ng mga bahay, agricultural production at burial services daw ang layunin ng kanilang asosasyon. Hindi rin daw nila itinuturing na mesaya ang dati nilang pangulo na si Jey Rence Quilario.
Walang katotohanan yan. Uh, in fact, uh, Jey Rence Quilario is just our leader. Uh, formerly, he was a sacristan. And when he grew up, he, we found out that he is a good leader among the youth.
Sabi ng grupo, galit lang sa kanila si Sangco dahil dalawang kapatid nito ang sumama sa kanila sa bundok ng Kapihan. Kinumpirma naman ng Department of Justice na may nakinabang kaso laban sa sampung correspondents mula sa Socorro Bayanihan Services. Ang Department of Social Welfare and Development o D S W D, sisilipin na rin ang siniwalat ni Senadora Risa Hontiveros na kalahati umano ng nakatanggap na ayuda ng four-piece beneficiaries ng mga miyembro ay kinukuha ng grupo.
It's against the creed of the department when may tumabas, no matter kung sino man yan. No government official, no private individual can take what is given directly to the beneficiary. We have taken stock of the uh, privileged speech of the good senator, Madam Chair, and we took inventory immediately of how many four-piece households we have there.
Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.